Kurakot dito, kurakot doon. Mapapaisip ka na lang, may pag-asa pa ba ang Pilipinas? Pero may isang batas na kinatatakutan ng mga politiko ngayon dahil ito ang maaaring maging solusyon ng korupsyon sa Pilipinas. Isang batas na sure hit na tatarget sa mga magnanakaw sa gobyerno. Pero bakit hindi masyadong pinag-uusapan ng batas na ito? Parang iwas na iwas at takot na takot ang mga politiko na maisakatuparan ito.
Kung nagsisinungaling kayo, kung maglalagay kayo dito ng maling data, pwede kayong makulong. If after 30 days, hindi pa napopost yung kontrata, yung bill of materials, kung sino yung nagwaging contractor, it then becomes a criminal offense. All of this will be out there for the public to see.
Ang batas na ito ay tinatawag na Kadena Act.
Si Blockchain the Budget ngayon po ay Kadena Act na yung tawag natin. Hangarin natin sa Kadena Act, nakakadena yung budget ng taong bayan.
Teka, teka muna. Ano nga ba yung Kadena Act na yan? I-explain ko ito na pati bata maiintindihan. Okay, kumapit ka. Maganda to. Ang Kadena Act, ang ibig sabihin niyan, Citizen Access and Disclosure of Expenditures for Natural Accountability. Ang utak ng batas na ito, si Senator Bam Aquino. Ganito, imaginein mo, kada galaw ng pera ng gobyerno mula national budget papunta sa bawat department hanggang sa pagbili ng hollow blocks, semento, laptop, lahat naka-upload online. At gagamitan nila yan ng blockchain style system. Yung parang ledger ng bangko na hindi mo basta mabubura. Ano ba yung blockchain? Imaginein mo may notebook na pinag-aagawan ng buong barangay. Lahat ng bayad, utang, bill, gastos, isusulat doon. Pero ito ang twist, hindi pwedeng burahin ang sinulat. Kung magdadagdag ka ng bagong entry, kita ng lahat. Kapag may nagkamali o nanloko, lalabas agad sa record at makikita ng buong barangay. May libo-libong kopya din itong notebook na ito na nakasave sa iba't ibang computers. Kaya hindi mo siya pwedeng dayain kahit gusto mo. Yan ang blockchain. Isang digital na listahan na secure, transparent at hindi mabubura. Galing ito sa technology na ginamit ng Bitcoin noong 2009. Pero ngayon, ginagamit na rin sa mga bangko, logistics, healthcare at ngayon, posibleng gobyerno ng Pilipinas ang gagamit nito. Dito na papasok ang bida natin, ang Kadena Act. Marami ang detalye ng batas na ito, pero simple lang ang goal. Gamit ang blockchain style technology, makikita ng buong publiko ang lahat ng gastos ng gobyerno, mula 1 milyon hanggang sa isang sentimo. Parang digital resibo ng buong bansa. Ang big idea, every peso should be traceable. Walang mawawala, walang mananakaw. Ito ang original concept na tinawag dati na Blockchain the Budget. Pero ngayon pinalitan na yung pangalan, Kadena Act na. Which sa tingin ko mas ma-appeal. Ang Kadena Act ay nakafile na bilang Senate Bill number 1506. May mga hearings na at maraming suporta na mula sa mga business groups. Ayon sa DICT, kaya nang simulan kapag naisabatas dahil ready na ang tech infrastructure. Okay, kunwari, naisabatas na ang Kadena Act at nagawa na nila yung infrastructure nito. Ano ang mangyayari? Una, Goodbye ghost projects na. Yung mga kalsadang ginawa daw pero wala naman. Pag digital resibo ang system, makikita ng lahat kung may actual project at saan napunta ang pera. Pangalawa, mahihirapan ng mag-overprice ang mga corrupt na opisyal. For example, bumili sila ng laptop na worth 30,000 lang, pero bigla nilang binili ng 80,000. Nako, automatic red flag yan. At dahil public ledger, hindi mo maitago ang presyo. Pangatlo, hindi mo na mabubura ang ebidensya. Sa blockchain style ledger, hindi pwedeng burahin o i-edit ang isang record. Kung may mali, kita sa version history. Kaya kahit anong gawin mo pang palusot, naku, wala ka nang kawala kahit mag-wheelchair ka pa. Pang-apat, nandyan ang real-time bantayan. Ibig sabihin, hindi na tayo umaasa lang sa COA report na lumalabas taon-taon. Dito, pwede nating makita real-time kung magkano ang ginastos, kanino binayad, at kailan inilabas ang pera. Ibig sabihin, lahat ng Pilipino maaaring magbantay. Lahat tayo pwedeng maging auditor. At panglima, mas madaling makompare ang mga ahensya. For example, kung bumili ang DOH ng PPE na 100 pesos, pero nakita natin sa record na bumili yung isang LGU na 600 pesos ang presyo, madaling makita ang anomalya dahil isang standardized system ang lahat ng gastos. Pero hindi perpekto ang sistemang ito ah, may mga limitasyon din. Kung mali ang data na in-upload, mali pa rin. Kaya kailangan ng random audits. Dapat may training din ang mga government offices para tama ang paggamit ng sistemang ito. Pero maliban sa mga yan, nako, kung ako ang tatanungin, mas pipiliin ko na itong sistemang ito kaysa sa bulok na sistema na talaga namang ini-enjoy ng mga magnanakaw sa gobyerno ngayon. Kaya naman kudos sa Senator Bam Aquino sa pagsusulong ng napaka-importanteng batas na ito. So yun na nga mga kamagkano, sa dami ng kwento ng korupsyon, sa tingin ko kailangan din natin itong i-consider. Kung gusto mo pa na mga ganito pang klaseng content, dito lang yun sa channel ko kaya follow ka na. Subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.